Hello guys!
Hello!
Tara, kain po tayo. Ito na naman po tayo. Puro kain-kain lang tayo. Ayan. Ayan. Kain po tayo. Ito po ang aming munting pagkain.
Po.
Ayan. Ito po puto na kamuting kahoy.
Ano ko na yun?
Tapos ito, ginataan na santol. Tapos ampalaya. Ginisang ampalaya. Tapos ito po, sinigang na baboy. Ayan. Tapos ito, lumpia.
Pakita mo.
Spaghetti. O, di ba? <laughs> Ayan.
Spaghetti.
Tapos ito yung aming sausawan ng lumpia. <laughs>
Suka.
O, di ba? <laughs> Ayan. Tara, kain po tayo. Thank you po Lord sa blessings. Ayan. Hindi na kami nagkanin guys kasi ngayon kami spaghetti saka puto.
Ayan. May puto kami.
Ayan, pinakakanin po namin. Itong ulam namin. Ayan. Salamat po Lord sa blessings. Salamat po sa aming pagkain ngayong araw kami.
Thank you. Okay, kain na tayo guys.
Ito sabaw. Gusto ko na sili. Gusto mo sili?
<laughs>
<laughs> Pag natakot.
Burning.
Takot sa sili yan eh. <laughs> Ako na lang masili. Burning. <laughs>
Kay Deco, isang kagat lang. Siling labuyo.
Hugasan ko sili. Ayan.
Spaghetti, masarap.
Fresh lang po itong sili. Ayan.
Pakita mo.
Fresh na sili. Ayan. Kakainin ko na lang siya.
Siling labuyo.
Hindi ko sinabay sa luto.
Bango.
Ayan. Masarap na sili. Ah. Ang kagat ng sili. Isang kagat na ta.
<laughs>
Pero di masyado maanghang. Anghang.
Ito po may nasa sili. <laughs>
Napapaso ang dila ko sa sili. Hindi makatagal ang dila ko.
Karne. Maliit lang siya yung karne kasi bawal siya ang ano. Siya po maliit na karne lang kasi bawal sa kanya yung ay, gulay lang. Ayan, konti karne, ayan. Radish. Sa akin lang medyo may taba. <laughs>
Ano sabi niyo?
Kamatis. Hindi masyado. Sinigang yan. Ano yan yung radish.
Radish.
Yan. Ang puting na kangkong. Ako nakabili pa. Bibili ako ng kangkong ulit. Ayan.
Radish. Masarap. Sinigang.
Pwede naman pala yung ulam sa spaghetti. <laughs> Diba? Malambot naman yung karne. Hmm? Oh, wala.
Sarap ng radish.
Kaya hindi ako pumapayat. Eh. Sige, kain. Sa kanin lang ako diet. Hindi ako kumakain ng kanin. Puto. Best puto, masarap to. Kamuting kahoy na puto na mayroon pong palaman sa loob. Ayan. May bukayo na palaman.
Lumpia. Guys, lumpia.
Pwede naman pala pagsama-samahin.
Malutong.
<laughs>
Suka. Ito, suka. Sausaw natin sa suka. Yan. Malutong pa.
Masarap ang lumpia.
Sarap na sili. <laughs> Nakain po ba kayo sili, guys? Pag di masyado maanghang, alisin niyo lang pambuto.
Kumain ako.
Ang palaya.
Sarap ang lumpia.
Pasensya na po kayo, puro kain naman pa mga videos ko. <laughs> Ang lakas ng ulan, guys. Nagtitinda kami kanina, biglang bumuhos ang lakas ng ulan.
Grabe.
Tinigil ko yung pagluluto. Pinaubos ko na lang muna yung tira. Kasi ito, umuwi muna kami, kumain. Tapos mamaya, titinda ulit kami kasi <clears throat> meron pa kaming hilaw. Yan. Hilaw na ano, tinapay. Sana mamaya hindi umulan. Mahirap din kasi magtinda pag maulan kasi yung mga mamimili nawawala. Pira lang yung ano. Kung may mga motor, nakakaputi. Kaya kanina, marami akong tira. Kasi umulan nga po.
Sobra kasi ang lakas ng ulan.
Lakas ng ulan.
Pag maulan, mabenta. Problema kung sobrang malakas ng ulan, wala ring buyer kasi mababasa. Mabasa ng ulan. Maganda yung malulam lang. Tapos paambon-ambon lang. Dapat. Pero pag sobrang lakas ng ulan, wala, hindi makalabas yung mamimili.
Mas naman pala sinigang sa spaghetti.
Sarap ng sabaw. Sarap ng sinigang. Buto. Yung buto.
Nang kahit mo, kahit mo. Anghang. <laughs> Ang sili.
Ako pag kumain ng sili, sobrang anghang. Pati yung ngipin ko, masakit.
Hmm?
Pati ngipin ko hindi makakagat. Parang nangingilo sa anghang. Sobrang anghang na.
Anghang.
Tapos ang dila ko.
Anghang. <laughs> Pero masarap. Masarap ang maanghang. Pantanggal ng mga tumitigas ng mga sipon sa katawan. Sili. Matutunaw. Puto. Lumpia. Oh, mapait ang ampalaya. <laughs> Mapait. Ako pag binibili ko ang ampalaya, hindi mapait.
Pait.
Ba't kaya ito mapait? Pag ako nagluto ang ampalaya, hindi mapait.
Ano to, wild? Oo nga.
Masarap ng lumpia, malutong.
Wild to wild.
Ganito lang guys ang simpleng buhay namin ngayon. <laughs> Lagi kami busy. Nagtitinda. Puto. Gusto na, malay mo. Ito, santol ito. Nakabusog na. Busog na ako.
Ang busog, spaghetti na, busog na.
Spaghetti nga lang, busog na ako. Kaya mo to. Madali kasi masira ito eh. May nyug kasi ito. Kaya lasa nitong santol. Tingnan natin.
Ang gulay santol.
Gulay ng santol eh. Ako pag nag-ano nito, may karne. Okay na. Masarap na. Ginataan santol sa tinapa. Tinapa lang ang sinahog. Ako pag nagluto ng santol, may karne lagi akong karne. Ito. Sarap ng spoon. Gusto mo na yung karne mo.
Santol.
Lagyan niya siyang nguya guys kasi nabawasan yung baga niya. Yung pustiso niya hindi na mainguya. Kasi naano na yung bagang sa gilid. <laughs> Kaya nginunguya niya yung harapan. Wala pang pang ano eh. Mahal kasi ng pustiso. <laughs>
Bigay naman. Nagpa-sponsor.
Libo kasi ang pustiso ah.
Pagawa ng pustiso.
Yung pinagawa niya nga pong ngipin. Dati pa 10,000 na.
Ewan ko lang ngayon kung magkano, depende siguro sa ngipin.
Baka mag-sponsor. Pag pustiso.
Sino kaya mabigyan ng libreng ngipin? <laughs> Hirap pag ano, medyo ng pera, eh, sobra lang sa pangangailangan. Ang mga ibang ano, pag-ipunan mo siyempre bago ka lalo pag mga mamahalin. Mag-ipon muna bago makapagpagawa.
Sarap ng lumpia.
Malutong. Busog na ako.
Malutong siya. Sarap. Malutong.
At simple lang buhay natin, guys. Happy lang, importante. Yan tayo income araw-araw. Nakabili tayong pagkain, tayo sakit. Nakatulong tayo. Ampalaya. Konti lang kainin kong karne kasi mahirap na. Mamahibla tayo. <laughs> Mamaya naman. Ganyan lang po kami pag kumain. Iba-iba pero konti-konti lang. Mahirap na kasi ano. Mahirap na ma-high blood. <laughs> Pag nagkakarne po kami, paminsan-minsan man lang. Tapos, konti lang. Kasi iwas high blood. Importante nakakatikim, di ba? Sarap talaga kumain. Dati nung bata-bata pa kami, ang 1 kilo, isang kain. <laughs> Pinapapak niya.
Ubos.
Kaya tumaba ako eh. Minumukbang lang. <laughs> Ano pa?
Sarap.
Sarap ng sinigang. Sinigang ng baboy.
Nagawa ko mamaya ng juice. Marami kaming kalamansi kaya gagawa ko ng kalamansi juice. Na. Kung nagbibideo kami guys, dito lang kami nakaano kasi yung liwanag kasi dito lang nakaharap. Pag pumuesto kami sa ibang parte dito, madilim. Kaya dito lang kami maano sa kalahati lang ng lamesa namin. <laughs> Yung kalahati hindi ko ginagamit kasi may mga nakalagay. Di pa kasi tapos itong bahay namin, eh, marami pang kulang na ano. Mga lalagyan ng gamit.
Puto naman.
Kulang pa.
Puto guys. Puto naman.
Yung likod namin, yung kusina talaga, hindi pa tapos. Yung nilulutuan ko guys, yan. Ano, tapos na yung ano, kaya lang wala pang pintura, wala pang tiles. Yan, tapos yung itaas, hindi pa tapos kasi may taas kasi yun. Walang budget. <laughs> Tagal na, ilang dekada na, hindi pa tapos. <laughs> Wala nang pambili. Ito nga pong bahay namin, no. Nasisira yung mga kisame, yung bubong may tumutulo na, nako. Kaya ako'y nag-iipon-ipon na baka mapagawa yung bubong kung ilan abutan, di ba? Kaya please, panoorin nyo naman po ang aking mga videos para ma-enjoy naman po ako palagi sa pagbablog. Ayan.
Para ma-inspire.
Paki-subscribe naman po at click nyo rin po ang notification bell para lagi po kayong updated. Ayan. Medyo nga simple lang po ang mga videos ko kasi hindi ako kami nakakalabas-labas kasi busy kami sa pagtitinda po. Ayan. Kaya sa naway magustuhan po ninyo ang aming videos kahit ganito lang. Simple, puro kain-kain lang. Minsan namamasyal po kami pag linggo pero sa malapit lang. <laughs> Hindi po kami lumalayo kasi pag hapon magkuha na naman kami ng aming paninda. Siyempre mas importante yung hanap buhay kaysa pamamasyal, di po ba? <laughs> Kasi walang income. Sayang naman ang araw, di ba, kung maglalakwatsa lang. Ayan. Okay na, tapos na tayo. Mamaya naman kumain diretso. Kasi busog na ako eh. Nagda-diet po kasi ako dahil medyo dumagdag na naman ang timbang ko. <laughs> O, di ba? <laughs> Maraming salamat po. Thanks for watching po. Ayan. Naway mo kompleto na rin ang aking Public watch hour. Kulang pa po kasi ako sa public watch hours. Ayan, medyo ilang taon na po ako nag-YouTube. Medyo kulang po palagi ang aking watch hour. Kasi nga po, hindi ako nakakapag-video na masyadong yung nagugustuhan talaga ng mga tao. Ayan. Pagluluto po kasi ngayon, bihira na po ako makapagluto kasi busy nga po ako. Makapagluto man ako, mga simple-simple lang po, mga experiment ko. <laughs> Yan. Kaya, salamat po sa mga nanonood, sa mga simple kong videos. Ayan. Meron din po ako sa short videos. Salamat po sa suporta. Naway patuloy po niyo suporta ng aking channel. Ayan, YouTube channel. Ayan, meron din po akong Facebook. Kung gusto po ninyo, bisitahin po ninyo. Meron din po akong Facebook page. Ayan. Thanks so much po. Bye. God bless us all. Love you guys.
Bye-bye.
Bye-bye.